Ayaw na bang tumigas? Naging inutil na ba iyan? Yung tipo na kahit anong hawak mo, taas baba, ngunit wala pa ring epekto. Nako, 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 mahirap nga yan. Kung minsan talaga, gusto ng utak, pero ayaw na ni Junjun. Kung minsan talaga, wala tayong gana, madaling sumuko ang ating mga alaga. You know what I mean. Pero huwag mag-alala, mga idol. Narito ang ilan na mga pagkain na pampagana at lalong-lalo na muling mabuhay ang kaluluwa mo, lalo na yang ano mo. Balty, ano yung pinagsasabi mong ano? Hindi ko gets. We, di nga. Maang-maangan ka pa? Kunwari, hindi niyo daw gets? Well, anyway, eto ang mga nakakatulong. Umpisahan na natin. Pinakauna, kumain ka ng karne. Alam nyo ba na ang karne o meat ay merong taglay na zinc, carnitine, and L-arginine na makakatulong at maiwasan ang pagsakit ng iyong ano? O sa madaling salita, tinatawag nating erectile dysfunction. Kaya naman, kain-kain rin kapag may time, kumain ka ng karne. At syempre, huwag mo naman damihan. Tama lang yung dalawang slices. Yun, kasi kapag marami, alam nyo na, lahat ng sobra ay nakakasama sa ating kalusugan. Babe, halika nga! Bilhan mo nga ako doon ng 1 kilong karne. Sabi kasi ni Balty, pampaano daw yun eh, pampagana. Nako, nako, hindi ko sinabing kumain ka ng 1 kilong karne. Kumain ka ng tamang-tama lamang. Ganun, Dudong. Ito pa, kumain ka ng avocado upang ganahan ka sa iyong pakikipag. Babe, grabe, ang sarap. Huwag mong tigilan. <laughs> Oh, di ba? Mapapaganon ka talaga. Dahil sa taglay nitong folic acid, nagkakaroon ng sapat na enerhiya ang iyong katawan. Ito ay para sa pangmalakasan na laban. Mayroon din itong vitamin B6 na makikita sa avocado na makakatulong na stabilize ng iyong hormone. Babe, halika nga rito. Dalian mo. Sabi ni Balty, pampagana daw ang avocado. Bilhan mo ako doon, 1 kilo.
Hindi ko sinabing kumain ka ng 1 kilo. Kumain ka lamang ng sapat lamang. Kumain ng dalawa o isa, ayos na yon. Ito naman, para sa mahilig kumain ng mani o nuts na nakakatulong sa blood flow dahil ito ay merong L-arginine. Alam nyo ba, kapag maayos ang blood flow sa iyong katawan, nagreresulta ito ng magandang pampagana. Nako, nako, baka mapamula ulo hanggang ilalim. Si Junjun, alam nyo na yun? Nakakapagbigay saya, nakakapagbigay happiness. Lalong gaganahan kung dati kayo ay umaabot lamang ng 5 minuto, umaabot lamang ng 1 minute. Nako, nako, talagang walang katril-tril yon. Pero kapag kumain ka ng mani, <laughs> nako, nako, <laughs> sinasabi ko sa iyo, mapapatagal, sasabak talaga sa labanan. Ganun. Babe, dalian mo, halika nga dito. Bilhan mo nga ako sa palengke ng 1 kilong mani. Sabi kasi ni Balty, pampaano daw yun eh. Talagang excited ako. Bilisan mo, babe. Ayan ka na naman, masyadong excited. Kumain lamang ng sapat lamang, yung ganun lang, ganyan lang karami. Huwag yung 1 kilo, halos ubusin mo, kain ka ng kain para muling mabuhay yan. <laughs> Nako, nako, hindi mo ba alam na ang mani ay masagana yan sa kolesterol? <laughs> Kaya ayan, ingat-ingat. Kumain lamang ng katamtaman lang at huwag araw-arawin. Eto, para sa mga mahilig magkape dyan. Good news, dahil ayon sa pag-aaral, ang pag-inom ng kape ay nakakatulong sa pag-boost ng hormone production, pag-improve ng semen quality at stamina. Nagpapataas rin ito ng libido dahil nagtataglay ito ng stimulant upang ganahan sa pakikipag, lalo na ang mga kababaihan. Babe, halika nga dito. Magtimpla ka doon ng 10 tasa, ha? Magkape tayo. 10 tasa, ha? Naku, naku, Dudong. Sinabi ko lang na uminom ka ng kape, pero hindi ko sinabing damihan mo sa pag-inom. Isang tasa, ayos na. At syempre, ito pa, samahan mo ng pag-e-exercise. Ganon, mag-ehersisyo ka. Maglakad-lakad ka dyan sa labas ng bahay nyo, sa buong barangay nyo, sa purok nyo, yan, maglakad-lakad ka. Kung gusto mong tumakbo, edi, tumakbo ka. Mas maganda yon para naman lumabas yung mga pawis mo, yung mga toxins mo sa katawan. Alam nyo ba, kapag naiipon yung mga ano nyo dyan, mga kolesterol, mga toxin sa katawan ay nakakatamlay yon sa ating sarili. Kaya kung minsan gusto lang ng utak, pero ayaw ni, alam nyo na yon kung sinong tinutukoy ko, yung mahaba ba, yung, alam mo na, yung nanggagalaw <laughs> kung gabi, ayun, yung nangungulit kung minsan. Pero sa kalaunan, tumagal ang panahon, nako nako, walang exercise si Dudong. Natural lang na ikaw ay hindi naganahan kahit anong himas mo dyan, kahit anong hawak mo dyan, ayaw nang sumunod sa'yo ni junior mo. Eh, kasi nga, ikaw, wala kang disiplina sa sarili mo. O, di ba? Dapat kumain ng tamang-tama lamang. Kagaya ng sinabi ko kanina, karne, mani, avocado, at kung ano-ano pa na alam mong ikaw ay nagpapasigla. Kasi kapag masigla ka, nako-nako, talagang laging gaganahan, laging mangungulit si ano mo. <laughs> O, di ba? At nakakapagbigay rin yan sa inyong bonding kapag araw-araw kayong nag-aano. <laughs> Lalo na sa mga ano dyan, nag-uumpisa pa lang nagsama. O, di ba? Talagang excited. Gabi-gabi, iniisip palagi, ganun, gusto ko nang umuwi, gusto ko nang maamoy yun. <laughs> Ayun, yung mga matagal nang nag-asawa, marami ng mga anak, umabot na ng mga 15 years, 10 years, yun, nagkakasawaan na yun. Pero ganun pa man, sa mga matagal nang nagsasama, syempre, kailangan nyo pa rin ng ano, yung pangmatagalan din, paminsan-minsan, once in a while, binibigyan nyo yung sarili nyo ng foreplay muna. Kasi kapag matagal na, usually, salpak na agad, tapos natulog na, o wala nang pakialam sa isa't isa. O, di ba? Dapat paminsan-minsan, ibalik nyo yung dati, yung una yung tagpuan, yung dati nyong ginagawa, na siya muna, sa taas, o di ba? <laughs> Ganun. Umakyat muna siya dun sa taas. You know what I mean. So, ayun lamang. At syempre, of course, lagi kong sinasabi, always honor your wife, love your wife, respect your wife. So, ayun, maraming maraming salamat. At syempre, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please i-subscribe mo na yan. At i-click mo na rin ang bell. I-subscribe mo naman ako. <laughs> I-click mo na rin ang bell. I-share mo na rin ito. Maraming maraming salamat. At kung nagustuhan mo, just comment below. Thank you so much. Bye!